Mangdama na rin po ang Pasko sa mga lugar na hinagupit ng bagyong Yolanda. Saksi sina Salima Refran at Isay Reyes.
Bahagyamang binaha ang Barangay Dula sa Tacloban dahil sa ulang nagsimula pa kahapon, tuloy ang pamamasko ng mga batang ito.
Ah, bigyan ka na. Isa na ba kayo?
Salamat! Salamat po! Salamat! Salamat po! Salamat po!
Sige.
Thank you! Salamat!
Pinasok na rin ng tubig ang Santo Niño Parish dahil lona lang ang nakatakip sa natuklap nitong bubong. Pero dinagsa pa rin ang misa rito na pinangunahan ni Papal Nuncio Archbishop Giuseppe Pinto na pinadala mismo sa probinsya ni Pope Francis.
Faith sustains us to look ahead jointly and to move forward. It is my privilege to bring to you the solidarity of His Holiness Pope Francis.
Kagabi, ang Misa de Aguinaldo sa Palo Leyte naman ang pinangunahan ni Archbishop Pinto. Mula Palo, dumaan na rin kami sa bayan ng Tanauan. Hinanap namin si Lola Pastora na unang nakilala ng kapuso nating si Jun Veneracion. Naalala kasi naming nagpasya siyang wag nang sumama sa paglisan ng pamilya ng isa niyang anak kasama ang mga apo na makikipagsapalaran sa Maynila. Mahina kasi ang katawan ni Lola.
Merry Christmas po! Magandang gabi po!
Tulog na siya ng aming datnan dahil wala naman daw handa at di na naisip magpasko. Pero bago pa man kami makaalis, matapos magpasyang iwan na lang ang dala naming Noche Buena, nagising si Lola Pastora.
Lola! Merry Christmas po!
Bakas sa kanyang muka ang pagtataka, pero nang makita na ang aming dala, nagliwanag ang kanyang muka na makita ang paboritong mangga.
Mangga!
At ang pangungulila sa mga apo, saglit na palitan ng pag-asa.
Pagkakasalamat.
Mabuti ngayon, nakakapagsalita na kanina.
Merry Christmas po, Lola. Huwag po kayo umiyak. Opo.
Pagkakasalamat Namon.
Opo. Opo. Sige po, kain na po kayo.
Ang mga umalis na anak at apo, makakasama naman daw nila sa bagong taon.
Pero dito sila mag New Year. Yan daw ang sabi.
Mamingaw na good. Mamingaw na. Mamingaw.
Nangungulila ba?
Nangungulila na kayo.
Oo.
Bye-bye po!
Merry Christmas din.
Ang pag-ulan din sa ilang bahagi ng Eastern Samar hindi rin nakapigil sa paggunita ng Pasko. Ang misa sa simbahang ito sa Borongan napuno agad ng mga residente.
Napapasalamat kami na naligtas pa rin kami sa kabila ng sinalanta tayo ng bagyo na Yolanda. Papasalamat tayo na buhay pa rin tayo ngayon.
Hindi rin natinag ang mga nag-iikot para magmano kina Ninong at Ninang.
May pandan.
Ah, galing na kayo sa may pandan. Tapos pinunta niyo na yung mga ninong-ninang niyo doon.
Opo.
Marami na kayo namamanuhan?
Opo.
Patingin nga kung gaano kadami na.
Opo.
Very good, oh. Galing yan sa mga napamaskuhan ninyo?
Opo! Mauli na.
Ah, mauli na. Nakapamasko na, nakabili na, uwi na.
Opo.
Kakain naman.
Opo. Merry Christmas!
Kahit kaming malayo sa aming mga mahal sa buhay, hindi kumupas ang diwa ng Pasko. Kasama ang buong GMA News Team dito sa Eastern Samar, papunta tayo ngayon sa Barangay 4 Poblacion dito sa Hernani. At bukod sa mga pagkain na ating ibibigay sa mga tao rito, bibigyan din natin sila ng ilang mats, mga tsinelas, at ilan pang mga goods na galing sa Kapuso Foundation. Merry Christmas po! Nakahanap kami ng mga pamilyang makakasama at matutulungan. Naghahati-hati man ang lahat, sinubukang mabigyan ng simpleng regalo. At pagpatak ng alas 12, sa simpleng kwentuhan at kainan namin, sinalubong ang Pasko. Mula rito sa Eastern Samar, ako si Isay Reyes.
At ako si Salima Refran mula rito sa Leyte. Kami ang inyong saksi.
Saksi.